Ang Police Regional Office 8 sa pamumuno ni Police Brigadier General Reynaldo H. Pawid, Regional Director ng PRO 8, na kinatawanan ni Police Brigadier General Owen S. Andarino, Deputy Regional Director for Administration, ang nagsilbing pinuno sa seremonya ng pagbubukas ng Basic Internal Security Operation Course para sa Batch 1, 2 at 3 na idinaos sa PRO 8 Parade Ground, Camp Sec Ruperto Kangleon sa Palo, Leyte. Ang seremonya ay naging matagumpay sa pamamagitan ng pagsisikap ng Office of the Regional Learning and Doctrine Development Division at Regional Special Training Unit 8. 240 ang kabuuang bilang ng mga police trainees na kinabibilangan ng 98 na mga babae at 142 na mga lalaki ang sasailalim sa BISOC training sa loob ng mahigit dalawang buwan na may layuning maging ganap na handa at kwalipikadong mga pulis. Ang pagsasanay sa BISOC ay nakatuon sa pagbuo ng disiplina, karakter, kasanayan at kaalaman partikular sa mga operasyon sa internal na seguridad at iba pang mahalagang operasyon ng pulis. Ang pagpapatuloy ng kursong ito ay hindi lamang nagbibigay ng pagkakataon sa mga trainees na mapabuti ang kanilang kakayahan sa seguridad, kundi pati na rin ang pagpapalakas sa kanilang moral at espiritual na aspeto. Sa pamamagitan ng disiplinang natututunan sa kursong ito, inaasahang maging matatag at responsable ang mga pulis sa pagtupad nila sa kanilang tungkulin bilang tagapagtanggol ng bayan at mamamayan.
Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ay ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong pusong kaya mo yan. Pagkabigo't alinlangang gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isipin ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha.
Expectation po namin ngayon is magiging mahirap kasi hindi ganun kadali yung pag-undergo ng BISOC. It's a preparation din po para sa insurgency dito sa ng Region 8 or even in the whole country. Itong course po na kinukuha namin is para sa ikakabuti po ng whole region at saka yung mga tao for the safety ng lahat. Gusto ko mag-undergo ng BISOC hindi lang dahil mandatory, kundi dahil ay kinakailangan for the physical and mental na preparation in times sa battle or sa lahat ng pagsubok na harapin namin in our future journey as a police officer.